Humigit kumulang sa tatlong daang bahay ang tinupok ng apoy sa nangyari sunog sa Isla Puting Bato, Tondo, Manila na tumagal ng halos sampung oras. Ayon sa Bureau of Fire Protection, alas tres kuwarenta y nuwebe ng hapon kahapon, araw ng Miyerkules, nang magsimula ang sunog na umabot sa Task Force Alpha ang alarma. Idineklara namang fire out ang sunog kanina lamang alauna siyete na madaling araw. Nabatid na pahirapan ng mga bumbero sa pag-apula ng apoy dahil sa hindi agad makapasok sa lugar, lalo na't makipot ang daraanan. Apektado sa nabanggit na sunog ang humigit kumulang sa isang libong pamilya kung saan na nagkakahalaga naman na mahigit sa isang milyong piso ang pinsala. Ayon sa mga otoridad, tatlong bata at isang buntis ang kabilang sa mga nasugatan sa Pier two at Pier four dahil sa naturang sunog. Iniimbestigahan na, na ng B F P ang tunay na dahilan ng sunog habang nanatili sa Delpan na covered court ang mga pamilyang nawala ng tahanan at nagpaabot na rin ng tulong ang lokal na pamahalaan ng Maynila. Ayon naman kay Chairman Anthony Igos ng Barangay twenty, kailangan ng tulong ang mga pamilyang nawala ng tahanan. Para sa M B C T V Network News, ito si Boy Gonzales. Sama-sama tayo, Pilipino.